Ayan po mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang maihatid ng panibagong mensahe sa inyo. Ayan. At shout out po pala kay Ma'am Cheryl Diaz, yan sa aking client from Hong Kong. Yan ma'am, ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo sapagkat ang aking account po na isang Hashim Sandal Ponte Tetragrammaton ay hindi ko po talaga mabuksan ang aking account na iyan at di ko alam kung sino yung nag-hack ng account na yan at sisikapin ko pong ipaayos para mabawi yung aking account na yan, kaya hindi po ako nakapag sa inyo, nakapag-chat o di kaya nakapag-communication para maipadala ang inyong pangontra. Huwag po kayo mag-alala ma'am, at ang inyong pangontra ay naandito pa rin, naka-stock ang inyong pangontra dahil wala po akong contact sa iyo o communication ma'am. Yan po. Ayan. At narito po ma'am ang inyong pangontra na andito sa akin. At sisikapin ko pong mabawi yung aking account na yun para magkaroon po ako ng ang contact sa inyo para maipadala na itong pangontra na ito. Ayan. At habang hindi ko pa po nababawi yung aking account na hinak na iyon, ay gumawa po ako ng bago kong account na parehas pa rin yung aking pangalan. Kasi may iba akong mga client na nagchat-chat sa akin na para magkaroon ng communication about sa gamutan o healing update sa akin. Ayan, ako po ay humihingi ng paumanhin Ma'am Cheryl sa sapagkat nagkaroon ng aberya ang aking account. At nahihiya po ako sa inyo dahil hindi ko agad na ipadala. Tapos itong pangontra na ito at saka nahack pa yung account ko ng mga scammer na iyan. Ayan. At sana kung mayroon man akong ano sa iyo ay ako po'y humihingi ng pasensya. Ayan, sana ay maunawaan po ninyo ako. At kung sakaling mabawi ko man yung account na yon ay mag-PPM agad ako sa inyo ma'am para makausap kita. Ayan. At pagsisimula na tayo. Ayan. Hindi ko po talaga mabuksan ang aking account mga mahigit na 2 linggo. Yung account ko na yun, ewan ko kung bakit. Kaya nag-decide na lang ako na gumawa ako ng panibagong account. Sayang. At yung account ko na yon ay pumapollow na ng 13K followers. Kaso nahack tayo ng mga Scammer na yan. Yan, hayaan na lang natin. Sana mabawi natin yon o ma-recover pa natin yung account na yun kasi marami akong mga client dyan at saka mga pasyente, lalong-lalo na sa ibang bansa. Yan, nagpanimula akong gawa ng bagong account. Yan. At simula na tayo. At mag-ano tayo ng update sa ngayong araw, araw ng linggo, kung ano yung mga mensahe ng mga baraha. Cut muna tayo ng tatlo. Yan. At pipili tayo ng 13 baraha. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13 baraha. Yan. At ito yung unang-una mga kapatid na mensahe, itong self-love. Ayan, sa mga manggagawa dyan na laging busy sa trabaho, wala nang time sa sarili, halos napabayaan na, mas inuuna yung trabaho nila, lagi, lagi silang nag-overtime, wala nang time makapagpahinga. Yan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating OFW dyan na nagtatrabaho at nagsusumikap para sa kanilang pamilya upang maiahon sa kahirapan at maging maayos ang kanilang buhay dito sa ating bansa. Yan. Kaya nagsusumikap yung mga kababayan nating OFW sa pagtatrabaho. Yan, ito yung mensahe na ito. Wag po ninyong igugol ang inyong sarili sa pagtatrabaho na yan dahil maaaring pag napabayaan ninyo ang inyong physical health ay magkakaroon po kayo ng sakit yan, ng physical tulad ng high blood, yan, anemic, diabetes, depende sa komplikasyon sa inyong sakit sa inyong katawan, o magkaroon kayo ng hipa, sakit sa puso o kung ano man dahil sa inyong kapabayaan sa inyong katawan. Huwag po ninyong hayaan na kayo ay magkasakit mga kapatid. Dapat alagaan din ninyo ang inyong sarili sa mga tulad ng pag-relax-relax minsan. Yan. I-enjoy din ninyo ang inyong sarili. Yan. Dapat balansin ninyo ang inyong trabaho, yan, ang inyong relasyon sa pamilya, at ang inyong Sa inyong sarili mga kapatid, bigyan din ninyo ng time ang inyong sarili para ma-enjoy. Lalong-lalo na kung kayo ay lagi kayong nagtatrabaho minsan at lagi kayong babad sa trabaho at wala kayong time o oras. Kaya dapat pag kahit isang linggo, kahit sa isang linggo ay isang beses bigyan din yun ng time o maggala-gala ka, mamasyal ka, manood ka ng sine o kung ano man. Dapat i-enjoy mo ang iyong sarili dahil ang ating sarili minsan mga kapatid, yan ay isang kayamanan na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Yang ating sarili. Yan, mahalin din natin, wag din nating pabayaan. Yan, dahil yan ay templo ng ating Diyos, ang ating sarili. Kaya pag pinagkalooban kayo ng buhay ay nawala, pag pinagkalooban kayo ng isang buhay ng ating Panginoon, ay dapat po ninyo itong mahalin at alagaan. Yan. Pag yan ay inabuso ninyo, ay maaaring bawiin ng ating Panginoon ang buhay na ibinigay sa inyo dahil ang buhay natin ay ipinahiram lang sa atin ng ating Panginoon. Ang buhay natin. Maaring pwede ring bawiin ng ating Panginoon ang ating buhay pag ito ay inabuso natin o ipinagsawalang tabi natin ang ating sarili o buhay o pinabayaan natin. Kaya mahalin natin mga kapatid ang ating sarili. Yan. Dapat balanse ang relasyon sa ating pamilya, ang sarili at saka sa ating trabaho. Huwag nating igugugol ang ating sarili o buhay natin dyan sa ano, dahil ang trabaho po mga kapatid, marami pong trabaho na pwedeng pagtrabahuhan, pero ang buhay natin iisa lang. Kaya dapat mahalin natin at alagaan. Pangalawa, hesitation. Kayo dito mga kapatid ay merong kalituhan sa mga nakailang araw, ayan, ilang linggo, may pagkalito kayo sa inyong sarili, sa inyong buhay, o di kaya sa isang sitwasyon na kung ipagpapatuloy ba ninyo yung mga bagay-bagay na yan o ititigil ninyo. Yan. Meron ditong nalilito sa kanilang relasyon, meron din ditong nalilito sa kanilang trabaho, meron din ditong nagdadalawang isip sa mga sitwasyon na kung yan ba ay makakabuti sa kanya o makakasama. Yan. Ang masasabi ko lang dito, kung ano man ang iniisip ninyo o nagdadalawang isip kayo sa isang sitwasyon, at kung alam ninyong hindi makakabuti o hindi maganda sa inyo, ay wag na ninyong gawin mga kapatid. Yan. At kung alam naman ninyo na tama at wala naman kayong ginawang masama, ay gawin po ninyo. Yan.
Care. Yan. Unang-una po mga kapatid, ang masasabi ko lang dito, lalong-lalo na sa mga may pamilya, lalong-lalo na sa mga kababayan nating OFW, yan, sa mga may pamilya dito sa Pinas na naghihintay sa kanilang pag-uwi. Yan. Ang masasabi ko lang sa inyo, kahit nasa malayo kayo, bigyan din ninyo ng time ang inyong pamilya, o di kaya kahit papano makapag-video call kayo, makapag-usap kayo, makapag-bonding kayo, kahit papano ay mahalin din ninyo ang inyong pamilya na ibinuo mga kapatid. Ang pamilya po mga kapatid ay parang isang kayamanan din na niregalo sa atin ng ating Panginoon. Mga kapatid, ito, ang care na ito, mahalin din ninyo at alagaan ang inyong pamilya na naiiwan dito sa ating Pilipinas. Yan. At iwasan po ninyong matukso kung sa sino man dyan. Kasi kalimitan mga kapatid, yung mga taong nakakapag-abroad, nakakapag ng ibang bansa, wag po sana kayo magagalit o mau-offend, pero kalimitan ganito ang nangyayari. Sila ay natutukso sa iba dahil parang nanlamig sa kanilang partner, o di kaya nanlamig sa kanilang partner, o di kaya napinunan ng taong yun na malapit sa kanya ang kanyang pangangailangan. Kaya nagkaroon ng problema sa kanilang relasyon. Ayan, kaya merong iba dito na nagkahiwalay o hindi na nagkaintindihan, nag-separate na. Masasabi ko lang dito, wag po ninyong sirain ang inyong relasyon mga kapatid. Ang relasyon po, lalong-lalo na pag kasal po kayo, may sinumpaan po kayo sa ating Panginoon na dapat ninyong panindigan habang kayo'y nabubuhay. Mga kapatid, pag yan ay sinira po ninyo yan, malaki pong kasalanan yan. Mga kapatid, lalo't lalo na pag mayroon kayong mga anak na binuo, at lalo't lalo na pag malalaki na ang inyong mga anak, malaking kasalanan po yan sa ating Panginoon na kayo po ay nagloko sa inyong asawa o partner. Ang ibinigay po sa atin ng ating Panginoon ay isa lamang po, hindi po paiba-iba. Kaya po, kung alam ninyo na makakasama o makakasira ng inyong pamilya, wag ninyong gawin mga kapatid. Dahil maaaring maapektuhan ang inyong mga anak dito sa sitwasyon na ito. Yan, kaya dapat mahalin po ninyo at alagaan para hindi po magkaroon ng problema ang bawat isa sa inyong pamilya o both side ng inyong pamilya at hindi magkaroon ng problema sa both side ng inyong pamilya. Yan.
Strategy planning. Yan, eto mga kapatid ha. Kung kayo ay may pinaplano sa buhay na alam ninyong ikabubuti o ikauunlad ninyo, gawin po ninyo ito mga kapatid ng tahimik po ang inyong mga plano. Dahil po ang plano po ay pag yan po ay nalaman ng ibang tao, lalong-lalo na kung may naiinggit sa inyo o di kaya hindi gusto ang inyong pag-unlad, ay haharangin nila ito. Maaring haharangin nila o sisiraan ka nila sa mga iyong mga plano kung ano man para hindi ka matuloy sa mga planong yan para sa iyong pag-unlad. Kaya dapat kung may plano ka, i-keep mo ang planong iyan at gulatin mo sila sa resulta. Magugulat ang mga yan, mga kapatid. Kasi pag tayo kasi ay madaldal, mabunganga tayo sa ating mga plano, nahahadlangan ang ating mga plano, lalong-lalo na pag ito'y naririnig ng mga taong hindi gusto o hindi sang-ayon sa inyong pag-unlad. Kaya nagdyan nagkakaroon at pumapasok yung evil eye. Kaya minsan yung mga pangarap mo, nagtataka ka bakit hindi natutuloy. Kasi nga nalalaman ng mga tao na hindi gusto sa iyo o hindi gusto ang pag-unlad mo, na ikaw ay umasenso o umunlad ka man o magkaroon ng anumang material. Yan. Kaya ang masasabi ko lang, wag na wag mong sasabihin ang inyong mga plano. Yan, dahil kalimitan ang mga plano, magagandang plano mo ay hindi natutuloy dahil sa mga taong hindi ka gusto, sa hindi gusto ang iyong pag-unlad. Kalimitan diyan ang hindi gusto, ang ayaw pa makita ng mga sa pag-unlad mo, yung kapamilya mo, yung mga kaibigan mo, at saka yung mga kamag-anak mo. Kasi nga ang tingin nila sa iyo, baka natatakot yan sila, baka ikaw ay umunlad, baka malamangan mo sila. Kaya gagawa at gagawa ng paraan yan para harangin. Yan, magagawa ng imbento yan, kwento, kasiraan, kung ano yung mga gagawin nilang mga senaryo sa paninira sa iyo para hindi matuloy at ma-down ka. Yan ang mga taktika ng mga taong yan. Kaya kung may mga plano ka, tahimik ka at gulatin mo sa resulta. Ayan ang masasabi ko sa inyo. Fury, offense, madness, and unlips at lip, ano? At lipsantness. Yan, iwasan mo yung mga taong alam mong hindi nakabubuti sa iyong mental health, sa mga taong naninira sa iyo, sa mga taong nagagalit sa iyo. Iwasan ninyo mga kapatid yung mga taong ito dahil hindi ito nakabubuti sa inyo. Alam niyo mga kapatid, kung kayo ay patuloy na sumasama sa mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya na may galit sa inyo, na hindi nila gusto ang inyong pag-angat o pag-unlad, pag ikaw ay patuloy na sumasama dito mga kapatid, malabong malabo kang aasenso.
Pag sumama ka sa mga negatibong tao na hindi nila gusto yung mga pag-angat o pag-grow mo sa buhay. Yan. Huwag kang sasama sa mga ganyan mga kapatid kasi hindi ka lalago, hindi ka aasenso sa mga ganyang tao, kaibigan, kamag-anak, kapamilya, o kung ano man na may inggit, may galit o hinanakit sa iyo. Kasi hindi yan natutuwa sa iyong pag-unlad mga kapatid. Huwag kang sasama, huwag kang makikisama, huwag kang iwasan mo na lang yung mga taong may galit sa inyo. Kasi nga ang tao ngayon ay nababalot ng maskara. Yan. Yung tipong laging nakangiti, laging masayahin, pero yung sa loob-loob ng puso, sa puso't isipan nila, parang sasakmalin ka na nila, bubuntalin ka na nila sa kanilang galit. Yan. Kalimitan yung mga tao mga kapatid, yung mga ganyang tao, wag na wag po kayong sasama. Doon ka sumama sa taong may purpose sa buhay, sa mga taong may pangarap, sa mga taong sumusuporta sa kakayahan mo. Yan. Kasi pag yan ka sumama sa mga ganyan ay malabo kang aasinso. Kasi yan hahatakin ka at hahatakin ka pababa ng taong yan. Ima-manipulate ka, i-brainwash ka, i-underestimate ka para mawala ka sa focus ng mga ugali ng mga taong ganyan. Yan yung mga taong takot masapawan. Gusto ka nilang i-manipulate, i-kontrolin ka nila para hindi mo matupad ang pangarap mo. Kung ikaw talaga ay gusto mong matupad yung pangarap mo, i-push mo yan kung alam mong mabuti. O friendship. Mayroong mga friendship dito na sumusuporta din sa iyo mga kapatid. Meron ding mga magkakaibigan dito na sumusuporta sa iyo o nagmamahal sa iyo at naniniwala sa iyo. Meron din ditong mga ibang kaibigan mo na naiinggit, yan, sinisiraan ka, minamanipula ka, sinasaksak ka patalikod. Ayan o. Yan. Kaya wag po dapat kayong magtiwala kahit kanino pa yan. Kahit sa kapatid mo pa yan, sa kamag-anak mo, sa mga kahit kanino na malalapit sa iyo, sa mga kapitbahay mo, wag na wag kang magtitiwala mga kapatid dahil hindi lahat ng malapit sa iyo ay maganda ang intensyon na ibibigay nila sa iyo. Merong iba diyan mapaglinlang, kumukuha lang ng ano mo, ng estilo mo kung paano ka manggamot o kunya paano ka manggamot, kung paano ka umasenso sa buhay. Yan. May mga ganun. Kaya dapat pairalin din natin ang ating saykolohiya. Yan.
Illness. Ayan ah. Yan ang sinasabi ko, self-love mga kapatid. Ang illness naman na ito, pag napabayaan po ninyo ang inyong sarili, ay talaga magkakaroon kayo ng sakit. Yan, kung alam ninyo may karamdaman kayo, yan, karamdaman, may nararamdaman kayo na sakit na physical, ayan, ay magpakonsulta kayo sa doktor habang hindi pa lumalala. Huwag po ninyong ipagpawalang bahala yung sakit ninyo dahil habang tumatagal po at tumatagal yan at hindi po nagagamot, ay lumalala at lumalala po ang sakit. Yan, at alam po naman ninyo kung wala pa naman pong findings ang inyong spiritual o spiritual na sakit ang inyong laboratory o kung ano man na galing sa doktor na kayo ay negative naman, ang inyong medical ay kat kayo ay nakakaramdam ng mga iba't ibang sakit na hindi maipaliwanag, ay agad na kayo magpakonsulta sa inyong mga manggagamot na pinagkakatiwalaan na legit. Kasi nagkakaroon kayo ng sakit dito. Pag wala po kayong finding sa doktor, maaaring po ang sakit ninyo ay spiritual. Yan, mga kapatid. Protest. Ayan oh. Meron talagang mga taong hindi sang-ayon sa iyo, mayroong nagagalit, ayan oh. Yan, may mga taong hindi rin totoo sa iyo. Hindi sang-ayon sa kung ano man ang meron ka ngayon, hindi gusto kung ano man ang tagumpay na narating ninyo ngayon. Kung kayo ba ay naging mayaman na, kung kayo ba ay naging successful na sa buhay, may mga taong naiinggit sa inyo, may mga taong nagninira, may mga taong kung ano-ano yung mga pinagsasasabi sa inyo na hindi naman totoo. Yan, na nagkakathang isip lamang para kayo ay masiraan, mabrainwash sa tao at mapasama kayo. Yan ang mga taong sinasabi behind your back. Nag-English na. Ayan, sa inyong likuran mga kapatid, kayo ay sinisiraan dito. Behind your back. Yan, kung ano-ano yung mga sinasabi sa inyong hindi maganda, minamaliit kayo, ina-underestimate kayo, eh, kasi ganito, ganito lang naman dati yan, nakaangat-angat lang yan sa buhay, yumabang na, hindi na nag-ano. Eh kung sakaling may yung iba, kung yung iba naman yung umangat, tapos dati inapak-apakan, natuto lang silang umiwas sa mga ganyang tao. Yan, kasi ang mga tao kasi mga kapatid, hindi yan sila naniniwala sa proseso. Kung ano yung proseso na inano mo, yung pinagdaanan mo, hindi sila naniniwala sa proseso. Ang hinahanap kasi nila, resulta. Resulta kaagad. Kaya yung mga taong ganito, kung nalaman man nila yung resulta at saka hindi nila alam kung anong proseso yung ginawa mo, ay maraming magagalit sa iyo dito, maraming magagalit, maiinis, mayayabangan, o di kaya hindi ka magugustuhan dito.
Ayun o, protest. Hindi, maraming hindi sang-ayon sa mga narating mo ngayon kung ano man. Maraming naiinggit, maraming nagagalit, maraming naninira. Yan. Ayun o, may meron ditong galit na galit, gustong manakit. Yan. Perseverance challenge. O, lahat ng mga pagsubok na naranasan mo ay malalagpasan mo na ito, mga kapatid. Huwag ninyong pansinin yung mga negatibong tao sa paligid mo. Yan, lalong-lalo na kung wala ka namang ginagawa o malinis naman ang intensyon o konsensya mo, huwag na huwag kang matakot, mga kapatid. Yan, gawin mong inspirasyon yung mga taong yan. Yan, yung mga taong gusto kang pabagsakin, yung taong gusto kang siraan, yung taong gusto kang gawan ng masama. Darating ang araw, mga kapatid, may kabayaran din yan sa kanila, mga kapatid. Kung ano yung ginawa nila sa inyo, maaaring gawin din sa kanila ng ibang tao. Ayan nga, kung ano nga yung ginawa niyo sa kapwa mo, ay babalik din sa inyo. Yan, kung ginawa man nila sa inyo yung mga ganyang pamamaraan o kung anong ginawa sa inyo, darating ang araw, mga kapatid, gagawin din yan sa kanila ng ibang tao sa kanila din. Tulad ng ginawa nila sa iyo. Libation. Dapat kung ano man yung yung mga pinagsasabi nila sa iyong hindi magaganda, ipanalangin mo na lang, mga kapatid. Manalangin ka na lang na sana isang araw magsawa na sila sa kakasira sa akin, o di kaya dumistansya na sila, iiwas na lang sila sa akin, o di kaya maging mabait na lang sila sa akin. Yan yung ipanalangin mo. Wag po kayong manalangin sa inyong kapwa ng ikakasama niya. Kasi po pag ano po ang ipanalangin ninyo sa kapwa ninyo ay hindi po maganda, mga kapatid. Na ipapanalangin niyo sana mamatay ang taong yan, sana pangit po yun, mga kapatid. Mamatay, madisgrasya yan, magkaroon ng malubhang sakit. Wala pong kayong karapatan na manalangin ng ganyan dahil hindi po natutuwa ang Panginoon na nagkakasakit ang isang tao. Ayan. Huwag po kayong manalangin ng ganyan. Kaya mahirap po. Wala po kayong karapatan na magpataw ng ganyang pamamaraan na magkasakit, madisgrasya, mamatay ang isang taong yan, magkaroon ng malubhang karamdaman, maubos ang ari-arian. Yan. Wala po kayong karapatan na humatol o hatulan ang taong yan dahil hindi kayo Diyos. Yan ang masasabi ko. Yan. Ang sino mang humatol sa kapwa ay hahatulan din. Pag kinulam ka, o pag kinulam ng isang tao niyan at nahuli ng isang manggagamot, ay hahatulan ka rin.
Ay, kaya ang kung anong kung buhay ang kapalit ay buhay din ang kabayaran. Yan. Kaya wag po nating anuhin, mga kapatid. Wag po nating lapastanganin o paglaruan ang espiritual, mga kapatid, dahil hindi po isang laro ang espiritual na basta-basta ninyong usa lang usa lang kayo ng mga banal na salita dyan na hindi ninyo alam kung ano ang purpose. Merong iba dyan ginagamit na sa katarantaduhan. Yan ang ano ko sa masasabi ko lang. Wag po ninyong ano, mahalin po ninyo at ingatan po ninyo ang mga banal na salita o orasyon na yan. Dahil ang mga orasyon na yan ay mga espiritu yan. Yan, mga espiritu yan o mga banal na espiritu. Kasi yan, pag yan ay inusal ninyo at pinatungkulan ninyo yan, kikilos yan, parang tao yan mga kapatid. Kasi yan ay pag inusal ninyo, tinatawag ninyo yung mga espiritu na yan. At pag pinatungkulan ninyo yan, kikilos yan parang tao din. Tulad ng tao mga kapatid, pag tinawag mo yan at inutusan mo yan, na kunyari ganito, kesyo ganyan, o kumuha ka ng ano yun, kikilos yun. Parang ganon din sa espiritual. Ang espiritual ay hindi mo makikita ang mga pangyayari, pero nararamdaman ninyo ang presensya niyan. Tulad ng iba, hindi nakikita o hindi niyo nakikita physical na walang nangyayari sa kanya, ngunit mararamdaman niya yan na nakakaramdam ng tusok, pananakit ng katawan, sumasakit ang mga ulo na wala namang findings ang doktor. Yan, ang spiritual po mga kapatid ay hindi po ninyo nakikita, pero nararamdaman ninyo ang presensya niyan. Yan. Yan mga kapatid. Baka next sa mga ano dito, sa mga ngayong buwan ng August ay meron dito matatanggap na pera, meron ditong makakapagsahod ng malaki, meron ditong makakatanggap ng tulong sa mga tao na may mga mabubuting puso dito. Next, this month of August, yan, daydream, yan. Ang mga pangarap ninyo mga kapatid ay tuparin ninyo ang inyong pangarap. Yan, kilusan ninyo. Huwag kayong aasa. Kilusan ninyo. Aid, mercy, charity, at kindness. Meron din ditong tutulong mga kapatid sa inyo this August. Yan. Ayan o. Meron mga makakatanggap ng pera. Yan. At merong tutulong sa inyong isang tao na may magbibigay siguro sa inyo ng kaunting tulong, mapapera man ito, grocery, o di kaya mga Food pack o kung ano man. Ayan. Yan lang ang mga mensahe mga kapatid at hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.